Ito sir yung ating uh, puto tubol na sinlaki ng tubol.
Baka may ano rin kayo, sir, puto bulos din kayo.
<laughs> Wala pa po sir. Yan, dudukitin mo lang siya, boss. Yan.
Dinudukit talaga na, sir.
Opo.
Sarap talaga pag dinudukit eh.
Yes. <laughs> Papalagyan mo ng pampadulas. Yeah.
Para masarap dukitin, ano.
Para masarap dukitin.
Mm, para siyang may pagka-kalamay yung lasa, kalamay Quezon. Hello sir, anong binibenta niyo po dito?
Ay, ang amin pong uh, puto bongbong na mukhang tubol.
Puto bongbong na mukhang tubol.
Yes.
Magkano po yung ganyan, sir?
For ninety-five pesos lang po.
ninety-five pesos isang...
Opo. Ah, tatlong pirasong malalaki na po yun, sir.
Ah, tatlong piraso.
Opo.
Baka may ano rin kayo, sir, puto bulos din kayo.
<laughs> Wala pa po, sir.
Ah, walang po.
Pero magkakameron tayo nun, sir.
Ah, meron magkakaroon.
Ayan. Ito, sir, yung ating uh, puto tubol na sinlaki ng tubol.
Ayun.
Ayan.
Tatlong piraso yan, sir, no?
Tatlong piraso pong malalaki yan, sir.
Ayun.
Ayan.
Dinada ko talaga yun, sir.
Opo.
Pampasarap, ano?
Pampasarap kasi ang tubol ay hinahawakan. Ayan. Dudukitin mo lang siya, boss. Ayan.
Dinudukit talaga, no, sir?
Opo.
Sarap talaga pag dinudukit eh.
Yes. <laughs> Ikaw ba, sir? Magaling ka bang dumukit?
Abay, syempre.
Yun. Yan.
Yun.
Tapos ilalagyan mo, sir, ng
Ano po yan, sir?
uh, margarine.
Margarine.
Opo. Pap papalagyan mo ng pampadulas.
Mm. Para masarap dukitin, ano?
Yeah. Para masarap dukitin. Tapos sa toppings natin, sir, lalagyan natin ng maskobado.
Maskubado. Ano yung maskubado, sir?
Maskobado. Ah, maskobado po ay gawa po sa coconut.
Ah, coconut.
Yes po.
Matamis yan, sir, no?
Matamis po. Healthy. Niyog.
Niyog na baog.
Niyog na baog. Tapos ay keso.
Yung dami, ano?
Yan.
Magkano yung ganyan, sir?
ninety-five lang po.
ninety-five.
Tapos ay gusto niyo po ng pinipig, sir?
Sige, sir, lagay mo na lahat.
Okay, tapos ay pinipig. Tapos sa gilid po natin ang yema.
Ah, may yema pang kasama.
Opo. For only ninety-five pesos lang, sir.
Yan. Nakailang kilong ano kayo, sir?
Actually, yung sa kawayan, almost nakaka seven hundred kami per day po.
seven hundred kilo?
Na, hindi po, na kawayan.
Ah, nakawayan. Ilang?
Doon po ay sa kilo po ay sumatotal mga nasa sampu hanggang kinse na kilo po.
Grabe, ang dami, ano?
Opo.
Paano mo naman naisipan, sir, na ganito yung gawin mo sa Puto Bongbong?
Ah, sa tatlong taon po namin nagtitinda, unang beses po namin nagtinda, gamit po namin ay yung maliit na kawayan.
Mm.
Yung demand po ng uh, aming mga kababayan dito sa Lucban ay gusto po nila ay yung nakakatig-ak or yung nakakahiring kung tawagin.
Mm.
So gumawa po kami ng ibang pamamaraan, yung nilakhan po namin yung kawayan. At ito nga po yun, ang uh, puto bongbong na mukhang tubol.
Yun.
<laughs> Yun.
<laughs> Anong kakaiba dito sa Puto Bongbong, sir?
Ayun, ang kakaiba dito sa Nakasanayan natin, may kadagdagang ligat, tapos ay masarap siyang kainin kasi yung texture niya may pagka, ah, palitaw.
Anong oras po pala kayo nag-open dito, sir?
Ah, nagbubukas po kami mula alauna ng hapon hanggang ah, alas diyes po ng gabi po.
Okay, saan po kayo matatagpuan, sir?
Ah, dito po sa bayan ng Lucban, sa katabi po ng ah, Simbahang Katoliko po.
Sige, sir, tikman ko muna. Thank you.
Okay.
At ay mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Tiendesitas, dito lang to sa may simbahan ng Lucban, Quezon. Ayan, nakita natin tong putobol, kung tawagin nila, kasi para siyang ano, putobongbong siya na parang tubol, kasi malalaki yung bilog niya, malalaki yung kawayan na pinaguhulmahan. ninety-five pesos, meron na yung pinipig, may keso, may nyog, meron pang dulce de leche, tsaka may muscovado. Parang ganun din, normal na ano, na puto bongbong. Pero ang kakaiba nga dito, ang lalaki. ninety-five pesos, ang dami na no. Kung bibili ka nung normal na puto bongbong, fifty, forty-five, pag overload sixty, tapos konti lang. Ito talagang, ayan o. Puto bol ang tawag, pero parang mukhang bulos. <laughs> Tikman natin, oh. Kain tayo. Oh. Mm. Ang sarap. Mm. Kakaiba yung lasa nito. Tignan mo yung texture niya. Oh. Para siyang may pagka-kalamay yung lasa, kalamay Quezon. Hindi tulad to nung nabibili natin sa mga Cavite, sa Manila. Kakaiba to. Lagyan natin itong dulce de leche. Ayun. Mm. Mm. Kaya pala dinadayo to dito sa Lucban, Quezon. Kung taga Lucban ka o Karatig Bayan, try nyo tong puto bol nila. Napakasolid nito. Mm. Mm. Masarap siya. Ayun, no? Parang ano ko dito mo, ube, ube halaya eh, no? Sarap. Ay, basta nyo na yung quince quince dito sa um, Las Tiendas, dito sa may gilid lang ng simbahan ng ano, Lucban, sa bayan. Napakasol dito mga lods. Paano, ubusin mo na to. Mm. Sarap.